Okay, so good morning mga kabuhay. Welcome sa ating YouTube channel dito sa Pangkabuhay Juan Vlogs. Matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload ng video. Ito ay kunting pasilip lamang sa mga tanim na sunflower. Dito yan sa lungsod ng Naga. And abangan na lang yung part 2 nitong ating video kung paano natin ito itinanim, ano yung mga dapat gawin para tumubo ng mabuti. Ito pala yung sunflower na mula doon sa Abu Dhabi. Ano po? Siguro mga 2 to 3 months, pwede nating makita yung seeds nitong sunflower. Ano po? So yan, abangan na lang yung part 2 nitong ating video sa pagpapalaki po ng sunflower mula doon sa Abu Dhabi. So kung hindi pa nakapag-subscribe, subscribe naman po kayo dito sa ating YouTube channel, ang Pangkabuhay Juan Vlogs.